Hello everyone! Ngayon naman ay ang Skyflakes ang ating bibigyan ng bagong bersyon ng merienda. Kaya naman, atin na siyang durugin at atin siyang pupulbusin. At this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Siyempre, welcome na welcome ka dito kung bago ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. Inilagay natin dito sa ziploc itong ating Skyflakes para mapulbos nating mabuti at gamitan natin ng rolling pin. Kung wala naman tayong rolling pin, pwede natin gamitan ng isang bote. At ang isang technique pa dito na pwede nyong gamitin, kung meron lang naman kayo, pwede kayong gumamit ng uh, blender or uh, food processor. Pero since hindi naman lahat tayo merong mga ganong equipment, so eto, pwede natin durugin siya sa ziploc lang. At kapag pulbos na siya, ilagay naman ngayon natin sa isang bowl. At dito na natin titimplahin itong ating panibagong bersyon ng merienda na talaga namang masisiyahan ka. Bale, anim na Skyflakes yung pinulbos ko dito. At ngayon naman, lalagyan natin ng one tablespoon na baking powder. Haluin lang natin at ngayon naman ay lagyan natin ng isang itlog. Large na egg po ang ating gagamitin, isang piraso sa bawat anim na Skyflakes. So ayan, ihalo natin muli at syempre, nandito rin ang ating kalahating cup na evap milk. Ilalagay lang natin ang paunti-unti habang hinahalo natin itong ating Skyflakes powder. At kapag naisama na natin lahat itong ating evap milk, nagpo-form naman siya as dough. Ngayon naman ay gagamitan natin siya ng kamay sa pagmamasa para halong-halo ang ating mga ingredients. At habang minamasa natin ang ating kamay, dagdagan natin ng two tablespoons na unsalted butter or pwede rin kayong gumamit ng cooking oil. Basta kailangan po unsalted kasi yung Skyflakes natin, tandaan medyo maalat-alat na yon. So yung margarine or butter, ang gagamitin natin unsalted.
At kapag ganyan, nahalong-halo na ang mga ingredients, atin naman siya ngayong ipo-form ng ball. So mga one inch diameter lang po ang ating bilog or pwedeng maliit-liit pa doon ng konti. Depende sa size na gusto nyo. Pwede namang bite size lang din. So ayan, ganyan lang. Ilagay sa kamay at bilugin. So ganun lang pong kasimple. At yung ating GCash pa premyo, tuloy-tuloy pa rin po. At ito na nga ang ating mga Skyflakes ball. Ngayon naman ay maglagay tayo ng mantika sa isang kaserola at ating i-deep fry itong ating mga Skyflakes ball. So kung medyo health conscious po kayo, pwede kayong gumamit ng olive oil. Ayan, at pag mainit na, ihulog na natin dyan ang ating mga Skyflakes bola-bola. At habang dinideep fry po natin, don't forget to subscribe, like and share, at tapusin nyo po yung video at baka ikaw na ang isa sa mananalo. Kaya naman, tuloy-tuloy lang natin itong ating pagpiprito. At atin lang din pong ikot-ikutin para hindi naman masusunog yung ilalim. At hihintayin lang po natin na mag-brown at ayan na, ito na ang ating uh, panibagong merienda na gawa sa Skyflakes. Kaya naman, mega love shoutout sa mga sumusunod. Unang-una kay Mean Mojica. At syempre, sumunod ang aking mentor, Team Pasis Vlog. Please subscribe Team Pasis. At B. Gomez Vlog. Nandyan din si Road Music T V. At syempre, isama din natin Apo ni Antero, Lanis Notebook na kung gusto nyo mag-apply sa Canada, may mga ideas dyan. Andyan din si Pamela Ann Lagrama ng Los Baños, Laguna, si Maylin Bari- Baricos, at nandyan din si Ma'am Ledilian Kulaway, at nandyan din si Ma'am Lorna Staltery ng Australia. Kaya naman, maraming salamat po sa inyong lahat. At again, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Mag-ingat po tayong lahat at bye-bye!